Ako nga pala si Rhowel Madrigal na mas kilala sa tawag na Mickey dyan sa atin sa Pilipinas. At ibabahagi ko lang sana sa inyo kung paano ako nagsimulang kumita ng malaki dito sa bansang Japan. Kung paano ako nagsimula sa maliit hanggang sa ngayon sa malaki na kumikita na ako ng sixty thousand dito sa bansang Japan. Bago ko ipagpatuloy ang kwento ng aking buhay, kung paano ako kumita ng malaki, kung bago ka pa lang sa aking page or channel sa YouTube channel, please follow my page and subscribe my YouTube channel. Ayun, nagsimula nga ang lahat nung ako'y bata pa, nine years old ako nun. Nagbabahay-bahay kami ng mga kaibigan ko sa mga kapitbahay namin dun sa aming lugar. So ayun, kaya kami nagbabahay-bahay kasi para tanungin namin sila kung magpapaigib sila ng tubig kasi dun sa amin wala pong gripo, wala pa pong nawasa nun or kung ano man, puro deposo lang po ang gamit namin. So ayun, yung iba po kasi nahihirapan sila mag-igib kaya naisipan namin na alukin sila na kami ang mag-iigib para sa kanila na per timba po ang bayad. Ang bayad naman po sa isang timba ay naghahalaga ng dalawang piso. Ayun. Tapos nung natuklasan na nung ibang kabataan sa amin no, nung bata pa kami, nung natuklasan nila na ganun, kumikita kami sa pag-iigib. So ayun, gumaya na rin sila. So ayun, marami na rin kami nag-igib. Kaya ayun, humina na rin yung customer namin. Hanggang sa nagbukod-bukod na kami ng mga kaibigan ko. Minsan ako na lang mag-isa, sila kanya-kanya na kaming igib. So ayun, hanggang sa minsan wala na kaming makuha kasi minsan nauunahan na kami ng ibang kabataan nun na mag-iigib sa mga bahay-bahay. So ayun, alam na alam niya ng mga nakakakilala sa akin at mga kaibigan ko, alam na alam nila kung ano naging istorya ng kabataan ko. So ayun nga, nung, nung napansin namin na wala nang maigiban, kasi nga marami nang nag-iigib, marami nang gumaya sa style namin, lumipat naman ako ng, ano, ng trabaho. Ang naging trabaho ko naman is mag-uuling. Kasama ko yan, sila Kuya Edmond, sila Kuya Rudy. So ayun, may mga dalawang matanda akong kasama. Nangangahoy kami sa bukid. Tapos yung makukuha naming kahoy, gagawin naming uling. Pero hindi kami magkakasama. Bukod yun sa akin. Bumukod ako ng pag-uuling ko. So ayun, sa likod ng bahay namin, pagkatapos namin kumuha ng kahoy, sa likod ng bahay namin, may malaking puno na mangga ron. Doon po ako nag-uuling. So ayun, ang hirap lang doon kasi kahit madaling araw, binabantayan ko siya. Doon sa may pinakamalaking puno mangga na yun, eh napakadilim po doon. At ang naging silbing ilaw ko lang po nun ay yung baga po dun sa butas ng aking inuuling. Kasi hindi po kasi siya pwedeng hindi bantayan kasi po pag nabutasan po yung kailangan pong takpan. Kasi po pag hindi po natakpan, masasayang po yung aking inuuling at magiging abo po lahat yun. Wala po ako mapapakinabangan. Masasayang po lahat ng pinaghirapan ko. Ayun nga po, pagtapos ng ilang araw, dalawang araw hanggang tatlong araw, bubuksan ko na po yung uling na yun pagka mahina na po yung usok.
Pagka binuksan ko na po yun, doon na po tatambad sa akin yung naging uling at yung hindi naging uling. Minsan po kasi may ganun, hindi po nagiging uling. Sa mga hindi po nagiging uling, ang ginagawa ko po doon is tinatabi ko po at sinasalang ko po sa susunod na uulingin ko. So ayun, pagkatapos nga po makuha nung mga naging uling, ibabalot po yun, irerepack po, kikiluhin, sampung piso po ang isang kilo. May maliit po kaming tindahan dati sa mama ko. Pinapatinda ko po doon na pagka may nabenta na po siya, hihingi lang po ako ng konti. Siguro po hingi po ako ng twenty pesos, thirty pesos. Tapos nung maubos naman po yung mga kahoy dun sa aming pinagkukuhanan, ayun, natigil din po yung pag-uuling na yun. Kasi konti lang po yung mga kahoy dun sa amin. At tatlo pa po kami nag-uuling. Kaya yun, naubos namin yung kahoy dun sa amin. <laughs> Wala na kaming makunan. Kaya natigil din po yung pag-uuling namin na yun. Tapos nun, may kapitbahay kami. Inalok ako ng trabaho, helper, tigaliha, tigaliha ng masilya sa mga jeep, sa mga sasakyan. So ayun, mga jeep kasi yung ginagawa niya, nagpipintura siya ng jeep. So ayun, sinama ako sa kanya. Yan si Kuya Onyo. So ayun, shout out sa'yo Kuya Onyo. <laughs> At sumama nga ako sa kanya. Nung una, helper niya lang ako, tigaliha. Tigaliha lang ang gawain ko, tigakutkot ng kalawang sa ilalim ng jeep. Tapos yun, nung lumaon, nagmamasilya na rin ako kasi natuto ko. Talagang pinagtiyagaan ko matuto kasi ayokong maging helper lang habang buhay. Kaya ayun, pinag-aral ko, pinag-aralan ko magmasilya ng sasakyan, ng jeep. Pinag-aralan ko magmasilya ng pulitap, kaya sanay ako magmasilya ng pulitap sa murang edad ko na yon. At katagalan nga, nakapagpintura na rin kami ng mga truck. So ayun, naging bihasa ako sa pagpipintura ng truck. Natuto ako mag-spray hanggang sa tumaas yung sahod ko, hanggang sa umabot na yung sahod ko ng three hundred noon. Malaking bagay na yun para sa akin noon. So ayun, nung lumaon, hindi naman kasi laging may tanggap yung aking amo, si Kuya Onyo. Kaya ayun, nahinto rin kami. So ayun, nalipat na naman ako ng trabaho. Nalipat nga ako noon sa project ng aking airpot na doon sa Valenzuela, kay Boss Elio. Grabe yun, napakalaking bahay noon. Nalipat kami doon bilang isang pintor naman ng bahay. Kasi yung airpot ko is pintor ng bahay, karpintero, all around skill niya. Kaya ayun, halos lahat ng skill niya natutunan ko. Kaya salamat sa'yo, Papa. Shout out sa'yo. <laughs> Ingat lagi. Kasi yung airpot ko na yun, isang contractor ng bahay. Kahit ano, all around ginagawa namin. At ang sahod ko nga doon ay three fifty pa rin. Pero tigawalis lang ako noon, tiga helper-helper lang nila. Pero nung matutunan ko yung trabaho, tumaas na rin yung sweldo ko. Kaya bago matapos yung project na yon, pumalo rin yung sweldo ko ng four hundred fifty. Yun, ang huli kong sweldo doon sa Valenzuela. After nga nun, nung trabaho namin na yun ay kung saan saan na ako napadpad, kung saan saan na ako nakarating at kung ano-ano nung trabaho na pasok ko. Pero puro legal naman lahat guys. <laughs> Hanggang sa nag-construction worker ako, naging pintor uli, naging welder, naging tile sitter, naging mason. So ayun, hanggang sa tumaas ng tumaas yung sahod ko. Hanggang sa naging tricycle boy ako, Tricycle boy sa madaling araw, tricycle boy sa gabi. So ayun, pumapasok kasi ako ng trabaho nun. Nagta-tricycle ako pag madaling araw bago pumasok sa trabaho. So bago pagkatapos naman ng trabaho is nagta-tricycle naman ako sa gabi. So ayun, ginawa ko po yun para lang tumaas yung sweldo ko, yung kit-, kita ko. At pag pinagsama-sama ko nga po yung mga kita ko na yon sa pagta-tricycle at sa trabaho, umaabot din po ako ng one thousand plus nun. Kaya lang naisip ko, parang inaabuso ko yung katawan ko kasi minsan parang nagkakasakit na ako. Kaya tinigil ko rin po yun. Kasi kulang po ako sa tulog, tas magtatrabaho pa, mabigat yung trabaho. Kaya ayun, tinigil ko po yun. Hanggang sa bumalik po uli ako sa pagpipintura ng bahay. Ang pagpipintura po ng bahay ang aking natutukan, naging specialty ko po yun. Nung nasa Pilipinas po ako, yun po talaga ang pinaka-special skill ko. So ayun, hanggang sa nag-rate na po ako ng nine hundred nun isang araw. So ayun, di ba? Napakalaki na nun sa atin, nine hundred isang araw. Napakalaki na nun. So ayun guys, parang naisip ko lang po nun is parang halos parehas ko na rin po yung nakapagtapos ng pag-aaral, yung mga college level na nagtapos, parang parehas ko na rin po sila ng sahod. Ang pinagkaiba lang po is mabigat po yung trabaho ko, pero masaya naman po ako sa ginagawa ko bilang isang pintor. At ayun nga po, no, nagkaroon po ako ng opportunity na may nag-offer po sa akin na pwedeng mag-Japan, kung gusto ko daw mag-Japan. Ayun, sinunggaban ko po agad yun, hindi na po ako nagdalawang isip. Panahong twenty nineteen, at magastos nga po ang pagja-Japan. So ayun, para makakuha ko ng panggastos, meron po ako naipundar na motor nun, yung Raider one fifty ko. So ayun, ayan po siya, kung makikita nyo, ang ganda po sana niyan. Kaya lang po, binenta ko po yan, syempre, para makapunta po tayo ng Japan. Kasi alam ko naman po na mas malaki yung kikitain ko sa Japan, na mas maaaring baka pag uwi ko is big bike pa yung mabili ko. <laughs> Dream ko kasi yun, yung big bike.
May awa nga ang Diyos, ayun, nakarating na ako dito sa Japan. Dito na ako kumikita ng fifty thousand to sixty thousand isang buwan. At dahil nga naliliitan pa ako doon, kaya sinusubukan ko rin po mag-vlog para kumita rin po tayo kagaya ng ibang kumikita na mga vlogger. So ayun, maraming maraming salamat po sa panonood. Bye!